Mga kairing, for today's video, so hindi ito nakakatuwang video mga kairing, no? Bibilisan lang natin kasi ba dumating yung ating alaga, napakaingay nila sa kabila. Pero kahit nasa kabila sila mga kairing, sobrang ingay pa rin nila. Kaya laylayo muna tayo na. So for today's video mga kairing, magbigay lang tayo ng reaksyon o opinion tungkol doon sa ating kababayan na umiiyak sa airport dahil sinira ng kanyang asawa ang kanyang passport at saka iya, ang kanyang, anong tawag doon? Yung mag, aano ka na ba? Sasakay ka na ng eroplano, no? Sinira ng kanyang asawa, pinunit. Tapos ang info ng iba, sabi rin ng asawa, inamin din ng lalaki, sinasaktan niya ang kanyang misis. Jesus, walang hiyang asawa ka, 'di ba? So ayaw na bumalik sa kanya-kanyang misis kasi nga sinasaktan nga niya. Eh, sino ba naman gustong asawa gawin mong punching bag? Eh, loko-loko ka eh, 'di ba? Kahit naman siguro ako asawa, hindi kita balikan. Ay Diyos ko, Ginoo ko, nag-isip ka ba dong? So ganyan, no, for today's video. So kawawa si ate mga kairing, no, kasi nga flight na siya that day, no, papuntang Qatar. Qatar ata yun. Tapos inabangan pala siya sa N A I A. Lamok na to, kumis pa sa akin eh. So inabangan pala siya ng kanyang asawa sa N A I A. Tapos pagdating doon, kinumbinsi ata siya na sumama ka na, uwi tayo ng probinsya. Siyempre si ate, dahil nadala na, binubugbog mo eh. Sira ulo ka ba naman eh. Siyempre si ate di na sumama sa kanyang asawa, no? Nag-decide na si ate na makipaghiwalay na at babalik na ng ibang bansa. Kaya ayun, nagalit si kuya, to si kuyang sira ulo, yung kanyang asawa, kinuha yung kanyang ano, yung passport at saka pinunit. So naghagulhol si ate, umiiyak. May lumalapit na mga security ng N A I A, ng airport. Kaya ayun, nahuli si kuya. Kaya patong-patong ang kanyang kaso. Makakasuhan siya sa pagpunit ng passport kasi pang ano natin yun eh, pang sariling atin yun. Baga, ikaw talaga yung may-ari nun. Walang may, may karapatan na sirain yun. O kahit nga ikaw mismo, wala kang karapatan na sirain mo yun. <laughs> Di ba? Kaya ayun, patong-patong yung kaso ni kuya. Tapos, um, binugbog pa niya yung asawa niya. Meron pa siya kakaibang kaso, di ba? Marami siyang kaso. Kaya nagkakaroon tuloy siya ng problema. So kaya daw niya pinunit yung passport at saka yung traveling pass nung yung kanyang asawa kasi di daw niya alam nakakasuhan siya. Eh, sira ulo. <laughs> Kabubo ba na? Ang hilig mo lang mangbugbog tapos bubo ka pa. Ay, nakakaloka. Tapos no, so ito mga kainin ang reaction natin at opinion natin tungkol dun sa ganong issue, no? Ako kasi as a single mom, so dalawang beses ako nag-asawa na talagang nakakasama ko sa isang bahay. Una, yung tatay ng mga anak ko. So one year lang kami mahigit na nagsama.
Tapos, ni isang beses hindi ako nasigawan nun. Ni isang beses di ako nakurot nun. Ako yung matapang, syempre. Kasi mula nung nag-asawa ako, nung dalaga pa ako, nakikita ko kasi sa magulang ko na halos magpatayan sila pag nag-away, no? Yung nagbubugbugan sila. Yung nanay ko noon tumatakbo, may black eye, no? Tapos, nakikita ko noon. Kaya sabi ko sa sarili ko, pag nag-asawa ako, di ako papayag na gaganyanin ako ng lalaki. Lalo na marunong naman ako maghanap buhay. Hindi naman ako tatanga-tanga na papakainin lang. Tapos bubugbugin mo ako. Or kahit naman papakainin mo ako, wala kang karapatang bugbugin ako. Eh natural, pakainin mo ako, asawa mo ako eh, di ba? <laughs> Sino ba naman pakainin mo? Alam mo, kapitbahay. Natural, buhayin mo ako, inasawa mo ako eh, di ba? Ganyan. So doon ako, pag malaki ko, kahit na naghiwalay kami doon sa tatay ng mga anak ko, ni kurot, di ako nagawang kurutin nun. Ni sigaw, di ako nagawang sigawan nun. Ako yung mas matapang pag nag-aaway kami. Tapos pag nag-aaway kami mga kairing, umaalis yun. Uuwi yun ng bahay pag hindi na ako galit. Tsaka may dalang pasalubong, may dalang grocery, o di kaya paborito kong ulam noon, na kare-kare na baka. Yun. Yun yung dala niya lagi pag nag-aaway kami. Kaya hindi talaga ako uh, agree sa mga lalaki na nananakit. Kasi nagsubukan kong nag-asawa, di ako nasaktan. 'Di ba? Tapos, yung pangangalawa ngayon, yung saglit lang na kami nagsama pa, tapos bumalik ako agad dito, yun yung asawa ko ngayon, hindi rin kami nag-away na pisikalan. Although, nag-uusap kami pag nag, may hindi kami pagkakaintindihan. Tapos, syempre ako yung mas matapang, ewan ko ba? Kasi, nasa isip ko sa talaga, yung mindset ko talaga, eh, nakaset na talaga na pag nag-asawa ko, never akong magpapa-under, never akong magpapatalo. Kung minsan, kung alam ko kasalanan ko, eh, di magsusuri ako. Pero kung talagang sasaktan mo ako, huwag kang matulog. Kasi pag natulog ka, tapos sinaktan mo ako, siguradong tulog ka na panghabang buhay niyan. Di ka na talaga magigising. 'Di ba? Kasi walang karapatan ikaw si lalaki na manakit ng babae, 'di ba? Tapos sasabihin nyo, mahal nyo kaya nyo nasaktan, mahal nyo kaya nagawa nyo yan. Huy, sira ulo ba kayo? <laughs> Kung mahal nyo yung tao, di nyo sasaktan. Ay, Diyos ko ba naman, pangbihirang rason yan. Kung mahal nyo yung tao, iningatan nyo. Kaya nga kayo iniwan kasi hindi tama yung pagmamahal na binigay nyo sa tao. Tama ba yung pag nag-away kayo, sasaktan mo? Diba? Tama ba yung pag nag-aaway kayo, laging may pasa, laging may black eye yung asawa mo? Hindi tama yun, no? So mga kairing, kung ikaw man dyan ay isang babae at ranas mo ang mga ganitong sitwasyon na sinasaktan ka ng asawa mo, much better na magiging single mom ka kaysa magiging martyr ka habang buhay, no? Much better na mag-isa ka, buhayin mo yung anak mo, kaya mo yan.
No, kaysa naman magtiis ka kada gabi na tuwing nag-aaway kayo, may black eye ka, may pasa ka sa katawan mo, at bawat gabi nanganganib yung buhay mo. About bawat gabi hindi ka kampanteng matulog dahil alam mo sa sarili mo na baka biglang saktan ka na naman ulit, no? Biglang araw-araw ka magkakatrauma. At saka higit dyan mga kairing, nakikita ng mga anak nyo yung mga hindi magandang bagay na ginagawa sa'yo. Tapos magkakaroon sila ng hindi magandang pag-iisip sa pag-, paglalaki nila. Matutrauma sila sa mga pangyayari. Tapos iisipin nila na normal lang pala yung ganitong buhay na sasaktan ka ng asawa mo. 'Di ba? Kaya kung ako sa iyo mga kairing, kung isa kang babae ngayon na may asawa, pag alam mong red flag na, sinaktan ka ng isang beses, umayaw ka na, 'di ba? Kasi kung nagawa ka niyang saktan sa unang pagkakataon, magawa ka niya ulit saktan sa pangalawang pagkakataon, 'di ba? Tapos sabihin di sinasadya. Uy, walang ganun. Walang ganun. Bawat ginawa mo sa buhay mo, may choice ka. Choice mong saktan yung asawa mo, 'di ba? Kaya wag mong sabihin di mo sinasadya, nagawa mo dahil mahal mo. <laughs> Ay, Diyos ko. Hindi ganyan yung pagmamahal. Ang pagmamahal, iniingatan mo. Ang pagmamahal, pinaparamdam mo. Ang pagmamahal, binibigyan mo siya ng security. Yung security ba sa isip niya? Sek- seguridad, ganyan. Na mahal ako ng taong to, di ako iwan, di ako sasaktan. 'Di ba? Hindi yung pagmamahal na laging may black eye. 'Di ba? Nakaka, nakaka-shit <laughs> yung ganyang paliwanag ng lalaki na sasabihin nila, patawarin niyo ako, nagawa ko lang yun kasi di ko sinasadya, mahal ko lang kasi siya, ayaw niya ako, ayaw kong iwan niya ako. Ay, Diyos ko, iwan ka ba ng asawa mo kung naging matino ka? <laughs> Ay, Diyos ko ba naman, 'di ba? So nakakaasar yung mga ganyang paliwanag ng lalaki, no? Kaya sana mga kairing, kung isa kang babae ngayon na nanonood, wag na wag mong hahayaang tapakan yung pagkatao mo, tapakan yung bilang pagkababae mo, dahil hindi ka basta babae lang, di ba? Pinanganak tayo dito sa mundo na may kanya-kanya tayong choice sa buhay. Kung, kung choice niya nasaktan ka, may choice ka rin na iwan siya, di ba? Di na uso ang martir ngayon, mga kairing, di ba? Much better na maging single mom ka at maayos mo yung buhay mo. O sa, mag, sa magkaroon ka nga ng buong pamilya o may partner ka, tapos araw-araw kang nangamba. Araw-araw hindi kampante yung puso mo. Dahil baka mamaya maya saktan ka na naman niya, no? Pero hindi ako, hindi ko sinasabi na agree ako na, na maghihiwalay yung mag-asawa. Pero ang sinasabi ko lang, huwag mong hayaan na apakan ka. Kung alam mo sa sarili mo na hindi na okay yung nangyayari sa buhay mo at sa paligid mo at sa pamamahay mo, umalis ka na. Diba? Much better na mag-isa, tawaging single mom, na mamuhay ng masaya at tahimik, na may payapa sa utak at puso tuwing natutulog ka, kaysa naman Buo ka nga, buo nga kayo, may asawa ka, may tatay yung anak mo, tapos araw-araw ka namang naghihirap. Araw-araw nakikita ng anak mo na hindi maganda yung pagsasama nyo bilang magulang niya. So yun yung hindi tama. Piliin mo ang mas nakakabuti, hindi lang para sa'yo, kundi para din sa anak mo. Kasi alam mo ba sinasabi nila ngayon, tinitiis ko talaga tong asawa ko kahit ganito, para at least may tatay yung anak ko. Walang ganun. Diyos ko, may tatay yun at wala, mabubuhay yan. At balang araw maiintindihan niya yan. Mas hindi niya maintindihan kung araw-araw kanyang nakikitang sinasaktan. O, di ba? So that's it for today's video.